Sa party. Ayoko pang umuwi. Kasi ang saya-saya naman. Diyos ko, tingnan niyo naman po ang nangyari, oh. Ayan, oh, iniwan ako, oh. Tapos yun naman kapatid ko, diniretso pa nung umuwi kami, diniretso pa ng Kalawan. Lalong nasira, my gosh. Ito pa naman eh. Bago naman to, naano sa taguan. Aray, ayan oh. Oh, tingnan oh. Oh. Yan oh. Naumido siya, hindi ko alam. So, sinuot ko pa din. Ayan oh. Naku, kainaman. Ayoko pang umuwi. Nakakainis. Ayoko pa talagang umuwi. Nakakahiya sa nag-invite sa akin eh. Kaya sensya na. Sensya Mirna. Talagang gusto ko pang sumayaw eh. Hindi maka-enjoy eh. Ayan oh. Diyos ko. My gosh, patatahi ko na lang to kasi mukhang matibay naman eh. Patatahi ko siya pala, lagyan ko pala siya ng ano, swelas, ng ganito. Ganito. Eh, tanggal oh, ang tigas kasi ng swelas. My gosh. Nako. Bad trip. Nako, Diyos ko.